Huh? Wala. <laughs> ah. Jay, Jay! lang ako. Ano 'to? Jay! 'di. Ah, ubo. Ubo. <laughs> ubo, <laughs> ubo. Kamukha si Baldo. Tangina, man naman yung bat nitay. Hala, wala

<laughs> na utot pa po na. Na utot ang eh oh, <laughs> oh, Tabi daw, tabi. Sige, sige. Tayo mo ako dyan? Sige. Aray! <laughs> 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 eto ano to? ito. ano to? Aray!